Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan kung sa nakaraang season ay listed as seven foot three si Victor Wembanyama. Sa media day kanina ng San Antonio Spurs ay nilista na siya bilang seven foot four, one inch taller kumpara sa nakaraang season. Ganun pa man, sa palagay nga ng madami ay hindi pa din ito ang kanyang tunay na tangkad dahil tuwing nakakatabi niya nga ang ibang seven footers ay mahigit isang dangkal pa nga ang agwat niya dito. Kaya naman iniisip nga ng iba ay seven foot six o seven foot seven na ang tangkad ni Wemby base sa ibang pictures. Ito nga mga kaibigan si Wemby tuwing katabi niya ang six foot six Stephon Castle. Kung sa palagay nyo ay ten inches na nga ang agwat ni Wemby dyan at hindi twelve inches or more, nasa inyo na lang nga yan mga kaibigan. Subalit hindi nga talaga malabo na higit pa sa seven foot four ang kanyang tangkad. Habang si Dereck Lively the second naman ng Dallas Mavericks na listed last season bilang seven foot one, ngayon nga daw ayon mismo sa kanya ay tumangkad na siya sa height na seven foot two o seven foot three. At posible nga ito considering na parehong twenty-one years old pa lamang naman sila ni Wemby. Medyo mas mahirap lang nga makita kay Lively dahil sa kanyang makapal na buhok. Ang dalawang big man na ito ay muling magkikita sa unang game nila para sa twenty twenty-five twenty twenty-six N B A season. Tulad lamang noong rookie season nila mga kaibigan ay nagkatapat nga kagad sila. Siyempre andyan din ang inaabangan na matchup ng dalawang top rookie, ang number one pick Cooper Flagg at number two pick Dylan Harper kung magaling na nga ang injury nito. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Habang si Anthony Davis naman ay kapansin-pansin nga ang kanyang injury sa mata na hindi pa ito fully healed. Inoperahan nga si Anthony Davis sa mata ngayong off-season at sa ngayon ay hindi pa one hundred percent sure kung handa na ba siyang maglaro para sa opening game ng Mavs laban sa San Antonio Spurs. Nalaman din natin mula sa media day na ito na katulad lamang ni Kareem Abdul-Jabbar, gagamit na nga siya ng protective glasses o goggles sa mga games upang matiyak na hindi na ito ma-re-injure pa. So hopefully ay maiwasan na nga ni Anthony Davis ang injury na ito dahil mas maganda nga manood ng mga game tuwing kumpleto ang lahat ng mga players. Ginawa din nila ang iconic picture nila ni Kyrie Irving at Cooper Flagg. Tatlong number one pick nga yan mga kaibigan. twenty eleven si Kyrie Irving, twenty twelve si Anthony Davis at twenty twenty-five naman si Cooper Flagg. Hindi nga ito madalas na mangyari o posibleng ito nga ang unang pagkakataon kung saan tatlong number one pick ang maglalaro para sa isang team at championship nga talagang expectation sila para sa season na ito. Pahayag ng four-time N B A champion Klay Thompson, kapag nakabalik na nga daw si Kyrie Irving ay hindi niya umano nakikita ang dahilan kung bakit hindi nila kayang magkampiyon. Yan mismo ang pahayag ng isang player na nakaabot na sa N B A Finals ng pitong beses. So alam niya nga kung anong pinagsasabi niya mga kaibigan. Ano ba masasabi niyo tungkol dito? Sa palagay niyo ba ay Dallas Mavericks ang biggest threat sa O K C Thunder pagdating sa Western Conference ngayon?